Good morning, good morning. Tagatulak tayo ng baka ngayon. Ang daming turkeys na daanan natin, oh. Oh, ang dami nila. Grabe. Ang dami. So habang tayo nagtutulak ng baka, umaga, tagatulak tayo ng herds ngayon. So ito trabaho natin maghapon. Hanggang mamayang hapon. Come on girls, hurry up. Come on. Come on. Come on girls, woke up. Dadalhin natin ito sa milking shed para gatasan ngayong umaga. Yan. Sumisikat pa lang yung araw. Oh. Ang oras ngayon eh almost seven o'clock na ng umaga. Come on. May isang lame madadrop ngayon. Ayan. Go girls. Hindi maiwasan yung lame minsan. Kahit sa bagal mo na maglakad, meron at meron pa rin magiging lame. Sobrang haba na nilalakad nila. Almost five kilometers. Oh, dami nila, oh. Dami. Grabe. So, mamaya, papakita ko sa inyo. Makakarating tayo sa shed. Alright. Huh, grabe lamig ngayon. Lumalamig na. Nagsisimula na lamig. So, nakarating na tayo sa yard. So, isasarado natin ito sa yard para magatasan na nila. Go girls! Hurry up! Hurry up! Kailangan mo talaga sigawan. Hey! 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 Push up! Push up! Push up! Hey! Hey! Push up! Push up! Shh. Come on. Woke up. Woke up. So herd three, herd three itong tinutulak natin. So isasarado natin ito.
Right. Mga girls, medyo maganda sikat ng araw ngayon. Ayan o. Sana uminit. Ayaw ko na ng ulan. Maputik. Mahirap magtrabaho pag maputik. Grabe. Hey! Come on, girls. Woke up. Woke up! Tulak natin konti dito sa unahan. Come on, girls. Come on. Woke up. Wake up, girls. Woke up. Push up. Come on. Come on. Move it eh. So, isasarado natin ito. After nilang uh, magatasan, papasok sila sa feed pad para kumain. So, yung herd three, nandun, naghihintay na. Alright. I'll see you guys around.